So ayan, paano mag-set up ng oras sa Adv160. Ayan, i-on lang natin. Ayan. Ayan, i-on mo. Tapos, ayan, i-set up natin yan. Ayan. Ang oras kasi ngayon ay 4:49. Ayan. So, ngayon, alauna pa lang. Ang gagawin nyo, i-long press nyo lang to. Dalawang yan. Long press. Ayan. Tapos, click mo to, right side. Ayan. So, gawin natin siyang 4. So, pataas. Ayan. Ganun mo lang pataas. 3, 4. Ayan. Kasi ang oras natin ay 4:50. Ayan. Tapos, i-advance natin siya para hindi tayo maliit. Ayan. So, 4:54. Tapos, next mo lang. Ayan, kung gusto mong ibaba. Ito, pababa lang. Pero, kung pataas naman, pataas. Bawasan natin ng isa. Ayan. Tapos, click mo. Ito, yan yung brightness. Kung gusto mong pahinaan, pababa lang. Ayan. Kung gusto mong pasagad, mas maliwanag. Okay? Ayan. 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 Sa akin sagad na para kitang-kita. Tapos, next. Ayan, kilometers. Ayan na. Okay na, na-set up na siya. Check natin. Off natin. Tapos, on ulit natin. So, yun. Okay na guys. Ganyan lang kadali mag-set up ng oras sa Adv160.